Sino nga ba ang mananalo kung maglalaban si Gon Freecss sa kanyang adult form laban sa hari ng mga Chimera Ants na si Meruem? Pareho silang kabilang sa pinakamalalakas na karakter ng Hunter x Hunter at napatunayan ito ng talunin ni Gon si Neferpitou, samantalang nanaig naman si Meruem laban kay Chairman Isaac Netero. At para sa akin mga idol, kung magtatapat sila, ang mananalo ay walang iba kundi si Adult Gon. At may tatlong rason ito kung bakit. Ang una, ang bilis at lakas. Napatunayan natin na ang bilis ni Gon nang paulit-ulit niyang naiwasan ng Terpsichora ni Pitou, isang teknik na inabot lang ng 0.1 second. At kahit ganun kabilis, nakaiwas si Gon at nakapag-counter pa. Kung si Meruem mismo ang umatake, malamang maiwasan din ito ni Gon at makakapagpatama ng malupit na suntok. At sa lakas, isang suntok lang ang nakapagpabagsak at nagwasak sa katawan ni Pitou na halos walang galo sa laban kay Kite, Netero at maging sa atake ni Meruem. Pangalawa, ang ultimate form ni Gon. Ang Adult Gon ay resulta ng paggamit niya ng lahat ng Nen at buhay niya kapalit ng lakas. At ayon kay Pitou mismo, si Gon ay pinilit na abutin ang edad at kapangyarihan na kayang pumatay sa isang Royal Guard. At ibig sabihin nasa pinakamataas na anyo na siya. Samantalang si Meruem ay nagsisimula pa lamang tuklasin ang kanyang buong potensyal. Pangatlo, ang testamento ni Pitou. Malinaw na sinabi ni Pitou na ang pangil ni Gon ay kayang bumangon sa lalamunan ng kanilang hari, at nang masilayan niya ang Adult Gon, kinumpara pa niya na ang lakas nito ay maihahambing kay Meruem, at bilang Nen Genius, mapagkakatiwalaan ang pahayag ni Pitou na si Gon sa kanyang adult form ay may kakayahang pumatay kay Meruem. Pero mga idol, may mahalagang kondisyon ito. Kayang talunin ni Gon si Base Meruem, ang parehong nakalaban ni Netero. Ngunit kung ang kaharap niya ay ang post-Rose Meruem, ang muling nabuhay at pinakamalakas na mga Royal Guards, ibang usapan na yon mga idol, dahil pagkatapos niyang makaligtas sa Miniature Rose, nagkaroon si Meruem ng imbak na lakas at napakalawak na Nen, nakakatakot na Ken at ang mga bagong kakayahan mula kina Puff at Yopi. Sa puntong iyon, kahit si Adult Gon ay walang laban. Kaya para tapusin ito mga idol, ang Adult Gon versus Base Meruem ay lalamang dun si Gon, at Adult Gon versus Post-Rose Meruem, tiyak na matatalo si Gon. Isipin nyo na lang mga idol, kung ang panata ni Gon ay talunin si Meruem imbis na si Pitou, baka mas lalo pa siyang naging mas malakas. Pero sa kwento, malinaw na ipinakita ang dalawang ito ay parehong nasa rurok ng kapangyarihan sa kanilang panahon. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.